Mga totoong kwento sa aking buhay mula sa mga tunay na tao na nagmamahal. Simula na ng ating kwentuhan sa selebrasyon ng aking birthday. Ako si Korina at ito ang aking birthday special sa Rated Korina. Handa na ba kayo sa treat ko? Masaya po ako na taon-taon kayo ang lagi kong kasama sa pagdiriwang ng aking kaarawan. Wow! Mahigit dalawampung taon na yan. Big blessing po kayong lahat sa akin at sa lahat po ng ating mga sponsors, mga patuloy na nagtitiwala at nagmamahal sa ating management ng mga network. Maraming maraming salamat po, lalo na sa mga nanonood sa atin. Para sa mga kwentong inyong babalik-balikan tulad nitong aking birthday special, subscribe sa aming social media accounts, Facebook, Instagram, TikTok at YouTube. Salamat po sa patuloy ninyong panonood at pagsama sa amin tuwing weekend. Tandaan, hindi namin kayo iiwan dahil sa aming mga puso kayo ang number one. Ako pa rin ang inyong kaibigan, kabalitan at kakampi, Korina Sanchez Roxas. Hanggang sa susunod na birthday special at mga episode ng inyong paboritong Ka Say to me, happy <laughs> birthday to me. Wow, bulaklak na naman. Happy birthday, happy birthday to me. Sana po lahat tayo ay guminhawa ang buhay at ang gobyerno ay umayos. Yay! Hanggang sa susunod na birthday special at mga episode ng inyong paboritong kakwentuhan, ito ang Rated Korina. Yan, bye!